Sorry, nakatawa to eh.
Para kita mo
Sorry na, nakatawa to.
So magpapalit tayo ng kotse natin guys kasi ito yung kotse ko nung ano guys, nandun sa last guys. Papalit ako sa ng ano guys, ng galvanized, yung pang Sarao jeepney kasi nang papalit natin siya. And so, nasa Conrean tayo ngayon guys, Conrean Patok Jeep nito guys.
I can only sleep on an easy laid back.
So, ang papalit naman natin guys is yung ano na guys, vehicle spawn tayo. Kasi tamad ako sa car spawn.
See you in my dream.
Kasi mas mabilis dito. Ang gagamitin natin guys, yung galvanized jeepney is Ascabi. Yung lumang taxi na pang London, UK.
You know what? I don't have time for this.
Ito. Yan, galvanized tawag din guys. Ang isasakay natin guys is ano tayo guys, Vito Cruz Proj 8. Hanapin natin ng pang Manila. Ayan, yung kulay black na yan guys, pang Manila yan guys. Yan ang hataw. Mahilig kasi sa mga hataw guys eh. Yan, so enjoy kayo sa ride natin guys ha. Let's go. Ay, malakas to guys. Malakas pala ito, hindi ko pala alam malakas pala itong sound na to. Hinaan natin guys para hindi kayo mabingi. Kung ngayon hinaan guys, kung gusto na lagi na malalakas sa volume ng mga jeep guys, di lakasan nyo. Wala naman akong pakialam dito eh. Kung gaano kalakas man lang volume ng muffler natin, hindi okay lang. Babayad tayo ulit. Pag ganyan guys, magbabayad ka ulit guys kung gusto mong bumalik ulit sa pinakadati mong ruta. Enjoy na guys sa ride natin. 60 bider to guys ha. Yung lamigo natin guys, naka 60 bider tayo. Ito, kabangga pa.
Palitan ko rin ito ng guys ng ano guys, 7 divider. Mamaya guys, papalitan natin ito ng 7 divider. Itetest ko muna 6 version 4 6 divider. Kunyari lang to guys kasi pinagpalit ko lang yung muffler niya. Grabe, ingay nito guys. Sobra. Pinakamaingay ito ng muffler, 6 divider. Grabe, lumalagapak talaga. Lalakas talaga. Balik tayo ng ano guys. Balik tayo doon sa ano natin guys, sa Julius Throwaway yata guys. Hindi ko alam guys kung nasaan yun. Check na natin sa mapa guys kung saan yung Julius Throwaway. Ano kasi dito yun eh. Dito. Na Pink Swan, Harry Golda Parkway. So ang pagkakaalam ko guys, dito yung ano guys. Baka dito yun sa banda na to guys. Hindi ako sure dito guys kung nasaan yung ano eh. Hindi ako sure dito kung nasaan yung ano, Julius Throwaway. So dito ko guys, hihinto tayo dito sa may side na to. Yan. So nadadaan natin ito guys, ito dito tayo dadaan sa target na yan, yan. Diyan tayo dadaan sa overpass na yan. Kaya dito man nandito pa lang tayo guys. Taxi to guys eh, kaya lang daw nagta-taxi. Ride lang naman to. Ginawa kong private yung jeep ko. Sobrang sumakay. May kasi muffler ko guys, 6 divider kasi to guys eh. Balik na tayo dito.
Yan. Ito na tayo guys. Ay, sorry pala, lumabas ako ng jeep. <laughs> Sorry pala, namali ako ng ano, kala ko liliko doon sa kabila. <laughs> Ang bilis kasi natin magmaneho eh. Yan, sorry sa'yo jeep ha, sorry sa'yo. Kalimutan ko lang. <laughs> Natin na. Kaya nagkamali pa ako sabay napunta sa labas. Ay. Ayaw kasi lumiko nitong jeep na to. Nawawala sa balance yung liko. Ah, ba't ba ayaw nito ano, ha? Ano? Problema kasi yung ano natin kasi acceleration natin. Yun, gumana na. Meron tayo ng mga parking dito kung saan saan na lang tayo mag-park dito kasi wala naman sa tayo magpa-parkingan dito. Yan. Ano ba to? Kami naman di maintindihan dito. Mag-park na nga lang tayo dito. Kaya wala man lang parking. Pero okay lang naman na guys, walang parking. Yan lang naman guys, papalitan ko muna yung muffler ko guys kasi ang pangit. Iinis ko sa muffler ng jeep ko. <laughs> Hindi naman tunog eroplano to guys eh. Kung tunog eroplano na sana to mas okay.